Saklap ang nangyari. Palit muna ng spare tire. Eh di ba dito na lang? Ilalim dito? Dito sa ilalim. Oh, dyan. Dyan, doon, doon. May bakal dyan sa ilalim. Bili tayong bago. Hi guys! Musta po at welcome sa panibagong video. Ngayon ay pag-uusapan natin yung ano, Arivo tires kasi napabili ako ng isang peraso <laughs> ng biglaan, 'di ba? Ah, sabi ko naman, uh, it, susubukan ko yung Arivo kung maganda ba siya, maganda ba yung kanyang performance. Kailan ko ba binili yung Arivo na January ata. So ngayon April na. So ang nangyari, habang nakaparada sa condo yung itong Montero, nung gagamitin ko na kinabukasan, biglang dumapa yung kanan. Sabi ko, oh, flat na flat, lubog na lubog talaga yung gulong niya is dapang dapa. Okay? So, ito personal ano ko lang naman to, per- personal experience lang. So, para sa akin, hindi ganun katibay ang Arivo. Hindi matibay ang Arivo sa running flat. Okay, kasi sobrang dami ko ng gulong na ano, nabili na hindi naman katulad sa Arivo na nung ni-running flat is para siyang nagpupulbo yung para parang nagpupulbo yung gilid. Okay, so hindi ko naman sinasabing hindi maganda ang Arivo. Uh, based lang sa experience ko is hindi lang siya ganun katibay pag ni-running flat natin. So kasi bakit ko nasabi? Kasi ang dami ko ng gulong sa mga sasakyan ko before na ni-running flat ko, wala namang ano, hindi naman nasisira yung mga wall. Ay, yung Arivo, nung ni-running flat ko siya from condo palabas ng kalsada, as in nasira talaga yung kanyang wall. So ayun, uh, napabili tuloy ako ng isang pirasong Arivo din. Siyempre Arivo pa rin yung binili ko para magpantay pa rin sa apat. Ano naman, uh, syempre kasalanan ko naman yung nangyari kasi ni-running flat ko. Pero yung ito nga, yung comment ko sa brand is Hindi siya ganun ka ano, hindi siya ganun ka tibay pag ni-running flat mo siya. Sana nag nag-gets nyo, no? <laughs> Kasi kahit sa mga ano ko, sa Fortuner ko dati, nag naggulong ako ng Accelera, uh, ano ba yung mga yung Toyo tires, basta yung mga gulong na binili ko sa Fortuner dati, maraming beses na akong naflatan, napako, at kung ano pa man. Tapos nira-running flat ko yan hanggang sa makakita ako ng uh, vulcanizing shop. So hindi naman siya ano, hindi naman siya nasisira. Hindi naman hindi naman nabibiyak yung wall nung gulong. Okay, so sa Arivo, yun ang na-experience ko. So comment down below kung meron din kayong same experience sa akin. So yun lang, uh, yun lang ang pinaka-comment ko doon. Kaya yun, sobrang lapit lang nung running flat. Medyo malambot talaga siya. Malambot yung kanyang gulong. Pag once na na-flat siya, uh, ni-running flat mo, I mean dapang-dapa talaga siya. Okay? Ayun, at napagastos bigla. So hindi naman sana siya masisira kung meron akong tools dito sa sasakyan. So ang nangyari kasi, naiwan dito sa shop yung tools ko na pangtanggal dito sa gulong, yung sa spare, spare tire natin. Kaya wala akong pangtanggal nung ano, spare tire ko sa likod. Tapos yung jack ko dito, wala rin akong pangkalso. <laughs> So dahil sobrang dapang-dapa na yung kanyang ano, gulong, sagad na sagad na yung jack ko, hindi pa rin umaangat yung gulong ko. Uh, ito, lilinawin ko lang, hindi ko sinisiraan ng Arivo. Uh, ito ay ano lang, uh, comment ko lang sa nangyari sa akin, okay? So lilinawin, comment ko lang ito, personal comment ko lang to sa nangyari sa akin nung nakaraang araw na yun nga, uh, ni-running flat ko siya na galing ng condo palabas ng kalsada at ayun, uh, nasira talaga yung kanyang wall. So medyo malambot siya, okay? So hindi ko sinasabing pangit kasi bumili rin ulit ako ng <laughs> isang piraso. So napagastos bigla ako ng six thousand five hundred pesos para sa isang gulong. So napagastos sa ano, uh, napagastos ng wala sa oras kasi siyempre kasalanan ko rin naman. Naiwan ko yung tools dito sa shop. Jack lang ang meron ako. Kaya yun, hindi ko na hindi ko siya napalitan ng spare tire. So ang ginawa ko, uh, since ginagawa ko naman dati, kahit yung Fortuner ko pa dati, na, ginagawa ko naman, nira-running flat ko talaga siya hanggang sa makakita ako ng vulcan vulcanizing shop. At yun, uh, hindi naman nangyari na nasira yung gulong. At ganit, at ito pa, chinek namin yung gulong nung natanggal na wala naman siyang pako, as in ano, inikot namin, wala siyang pakong nakalubog or what. So hindi ko alam kung bakit na flat siya ng ganun. So yun lang guys, uh, share ko lang. Thank you so much for watching. Saklap ang nangyari. Palit muna ng spare tire. Eh di ba dito na lang? Ilalim dito? Dito sa ilalim. Oh, dyan. Dyan, doon, doon. May bakal dyan sa ilalim. Bili tayong bago. Grabing init. Baliktad.